Hi mga species, samahan nyo kami ngayon kasi kami ay magpapamasahe at mag-hot spring sa Makati. Sobrang excited na nga ng babae. Inaantok na yan siya ngayon siya kasi ang tagal ng biyahe from north to south kami ngayon. Tuwang-tuwa ako sa sunset dyan kaya maya-maya ako nagvi-video. Akala mo ganda yarn. Ganda yarn, sis. Yung tita ko nga pala ayan nasa likod, so busy-busy yan magpapaldo. Sa kalagitnaan ng biyahe parang feel ko sinisipag ako kaya nagtry ako mag-video baka makapag-upload pa ako sa TikTok ko for affiliate. Kaso tinamad ako agad kaya di ko na tinapos. <laughs> After 30 years, nakarating na nga kami dito sa Makati kung saan nagwo-work yung ate ko. Mga 5 p.m. yata kami nakaalis sa amin, tapos nakarating kami dito mga past 6 na. So sakto na rin out ng ate ko. Ito nga pala si Kuya Lorenzo, siya yung nagme-maintain ng kalinisan dito sa dorm and sobrang sipag niyan, guys. And dito pala nagwo-work yung ate ko, yan yung opisina niya. So yan kasama ko yung tita ko pala, <laughs> tsaka yung pinsan ko. Hindi ko napakilala kanina. And kanina pa nga nagsasabi yung tita ko na nagugutom siya. So pagdating namin kay ate, pumunta agad kami sa malapit na kainern at doon kami kumain. Nagstay din pala ako dito sa Makati dati nung nagwo-work pa ako sa Cubao. Tapos dito rin ako kumakain dati. Ayan, masarap yung pagkain dito, guys. Ang dami nila laging luto araw-araw. Ayan, marami kang pagpipilian dyan. Pero adobong atay ng manok yung pinili ko at yung sa tita ko, paborito niyang gata ng puso ng saging. Ano daw? Puso ng saging na gata. Basta gatang saging. <laughs> Natapos na nga kami kumain at umuwi na kami dito sa dorm. Hindi pa tayo kontento, kakain tayo ulit. <laughs> Nakakuha na ko niya ng Toblerone na maliit sa rep ni ate. So, kinain na namin ng pinsan ko. Tapos may nakita ko dito mga chichirya. Kaya hindi rin natin palalampasin yarn. Lumabas na ako dito para alokin yung tita ko tsaka sila ate. Baka sabihin nyo kasi ang damot ko daw namimigay. <laughs>
Let's go! <laughs> Let's do this!
Naglakad na nga kami papunta dito sa kakainan namin bago kami pumunta sa Lasema. Mga 10 minutes na lakaran din siguro. Okay na yun para makapag-exercise din. At nakarating na nga kami dito sa kakainan namin dito sa Kenshin. Dito rin kami lagi kumakain kasi sobrang mura ng pagkain dito, ate ko. Ang layo ng ating ano, <laughs> nilakad. At dito pumipili lang ang mga babae ng kanilang mga kakainin. So, instead na mag-isa-isa pa kami, since busog na rin kami ng tita ko, bumili na lang kami ng shabu-shabu, tapos nagkarage set na lang si ate. Pero bago yan, una pa lang dumating yung pagkain ng pinsan ko, tapos yung strawberry shake ko na ganyan. Ang sarap niyan, guys. Sobrang love na love ko siya. Tapos ang mura lang din niya. Mga 5 piso, tapos may sukli ka pang dos. Uy, hindi! Sobrang mura na. For the love lang talaga ang mga babae bago sumabak sa laban yan talaga sila. At dahil bida-bida tayo, tayo na yung nauna magluto ng meat. Sobrang saya ko nga kasi parang ang kapal niya. So parang ang daming meat sa ilalim. Pag angat ko ng meat, puro repolyo pala yung ilalim niya. So ginawa ko na lang siyang coleslaw. Ganun. Nagsashabu kami. <laughs> Pagtapos nga namin kumain, umalis na kami agad kasi magagrab pa kami papuntang Lasema. Medyo natagalan nga kami maghintay kasi alam mo naman sa Manila, sobrang traffic talaga siya. Sobrang saya nga namin nito kasi nga, ngayon lang ulit kami lumabas magkakasama. Kulang pa nga kami nito eh. Kapag lumalabas kami talagang marami kami. As in, buong angkan talaga ate ko. Since weekdays to ginanap, marami hindi nakasama kasi may mga trabaho. At ayun na nga, after 30 years nakasakay din kami. Malayo-layo din kasi yung babiyahihin namin, mga 5 minutes, ganun. Habang nasa biyahe nga kami niyan, iniisip ko yung hindi ko natapos na video kanina, nung earbuds na binivideo ko kanina para may ma-upload ako sa affiliate. Kasi sayang naman, makapag-upload na sana ako. <laughs> Pero okay lang kasi nagretaso na. Retaso! <laughs> Nagretaso ako ng mga video ko dati. Tapos yun yung mga in-upload ko. Ganun. Recycle yarn. At after 30 years ulit, nakarating na tayo sa Lasema. Umaambot pa nga niya kaya nagmamadali kaming pumasok. Pagpasok namin, may mga nag-aalok dyan, mga magbo-bowling, ganyan. Tagal ko nang gustong pumunta dito kasama si ate, pati yung mama ko. At ito, paakyat na nga kami niyan sa taas. Muntik pang maipit yung ate ko sa elevator kasi puro cellphone kang bata ka talaga siya.
Ako naman, ayan, si dakilang video-video girl. Hirap din pala mag-vlogger, no? Hawak mo lagi camera kaka-video, ganun. Tamad pa naman ako, kaya nga ayoko na magtrabaho eh. <laughs> Ay, akyat na nga kami nito sa taas at ito yung itsura niya guys sa second floor. Second floor pala tong Lasema. Dahil si ate nga yung taya, siya yung nag-aya, siya yung maglilibre. Para sa mga gusto rin pala pumunta dito sa Lasema, ito yung rates nila. Pause nyo na lang po para mas makita nyo ng maigi.
Ano to, Voltes 5? Oo, Jai.
After nyo pala magbayad dito, bibigyan nila kayo ng mga damit na susuotin nyo, tsaka mga tuwalya. So ito kulay pink yung damit nila dito. Kailangan nyo rin pala magtanggal ng sapatos bago kayo pumasok sa loob. Bawal din mag-video sa locker, may mga nagbibihis din kasi doon na ibang guest.
Pasok kayo!
Pagpasok nga namin ito, mapupunta na kayo sa Canada. Ayan, so hindi namin alam saan kami pupunta dyan. Nag-decide na lang kami magpa-pedicure. Since 10 p.m. pa naman yung massage namin. Kasama pala sa package nyo yung 1 hour na massage. So tatanungin kayo ano yung prefer nyong oras ng masahe nyo. So kami 10 p.m. So ito mga 8 pa lang to. So nagpalinis muna kami ng paa.
May mase.
Ito na nga ni, magbibideo na nga ni. Ayun nga, so pwede pala kayong magkaraoke dito guys, may bayad lang siya. Gusto niyo pala manood ng Netflix, pwede kayong pumunta dito. May kasama siyang remote dyan, pipili kayo kung ano yung gusto niyong panoorin. Dito naman, pwede kayong matulog. Kuha lang kayo ng foam na sapin, tapos pwede na kayong magpahinga dyan. Tapos dito naman yung part ng mga sauna. Hindi lang pala isa yung mga sauna nila dito, marami silang iba't ibang klase ng sauna. Trinay na nga nilang pumasok dito, kaya lang di kinaya ng tita ko, kaya lumabas siya ulit. Kasi sobrang init talaga dyan guys. So lalabas talaga yung mga pawis niyo dyan para ma-detoxify, para makapag-relax kayo, ganun. Saglit lang din yung ate ko dyan, lumabas din siya agad. Pero itong tita ko, umupo muna din siya dito sa tabi. Pag nagutom pala kayo, pwede kayo mag-order dito ng mga ramyun, yung mga noodles, yung mga buldak, ganyan. Tapos ito naman yung kainan nila. Sabi ng tour guide namin, puntahan na namin yung ibang <laughs> amenities. The joke lang ate ko yan guys, siya yung nagtutour sa amin kasi dito. So ito yung isang kiln, pwede kayong pumasok dyan para magpapawis. Dito naman yung ice sauna. So sobrang lamig nito sa loob guys. After nyo mag-sauna sa mainit, syempre magbubukas yung mga pores nyo. Pwede kayong pumasok dyan para magsara or i-close ulit yung mga pores ninyo. Kung may kasama pala kayong mga bata, pwede rin pala sila maglaro dito. Dito naman banda yung aquarium nila. So may mga fish da yan guys, mga totoong isda yan, di yan AI. <laughs> Wala, share ko lang. <laughs> Dito naman yung gym nila guys. So kung gusto nyo mag-gym, meron dito. Ayan, alright. Ay, sorry, di nakainom ng gamot. Balik ganito kalaki yung gym nila. So marami rin kayong pwedeng gamitin na equipment dyan. Pagaling namin ng gym, umakyat na rin pala kami sa taas. Sa taas pala guys yung sleeping area nila. So kung gusto nyo matulog, akyat lang kayo dyan sa fourth floor. Fourth floor ata to sa pagkakaalala ko. Tapos pwede kayong mag-picture-picture dyan. Kasi nung pumunta kami dyan, may standee na ganyan. So pwede kayong mag-picture dyan. Korean, Korean, ganon. Tapos kapag napagod na kayo sa mga pinagagawa nyo sa buhay nyo, pasok lang kayo dito sa sleeping area. So katapat lang nito yung pinagpipicturean-picturean natin kaninang Korean-Korean. Tapos ganyan yung itsura niya guys sa loob, yung mga higaan nila. So tabi-tabi yan na ganyan. Kung mabilis kayong magising at ayaw nyo na istorbo sa tulog, pwede kayong magstay sa dulo para hindi kayo nagigising pag may mga pumapasok. Pero dito umupo lang kami saglit, tapos bumaba na rin kami. Nag-arte-arte lang talaga kami dyan, nag-picture-picture, ganun.
Excited yarn!
Dito naman papunta na kami sa massage area. Kinuha lang yung guest number namin, tapos nagperma-perma lang kami dyan. Tapos pumasok na rin kami agad sa loob. Sobrang excited talaga ako dyan kasi tagal ko na rin gusto magpamasahe kasi feeling ko ang dami kong lamig sa katawan. Kaya pagkakita namin sa loob, ito talaga yung reaction ko.
O, di ba, munta nga. <laughs> Pusa yarn. So, ayan siya guys sa loob. Apat yan siya, sakto sa aming apat. Tapos dadapa kayo dyan, tatanggalin niyo yung mga damit nyo. Talagang fante lang talaga ang suot nyo dyan, mga ate ko.
Ano to? Wow! Flower lily.
Grabe, after 1 hour, ang sarap nila magmasahe. Ramdam na ramdam parang nag-restart yung katawan mo, ate.
Grabe. Ang sarap nila magmasahe.
Parang bitin nga yung 1 hour sa masahe nila. Sobrang sarap talaga. Tatanungin ka nila kung gaano kalakas yung pressure na gusto mo. Ito yung uupuan ka talaga nila sa likod para masahihin yung likod mo, ate. Tapos pante lang talaga yung suot mo dyan. Puro babae naman yung mga nagmasahe sa amin, so okay lang. After yung magpamassage, may libre silang tsaa dito. Pwede kayo magtsaa sa labas. In fairness, ang sarap din ng tsaa nila. Kaya sinimot ko talaga yung mga tsaa nila. Tapos yung pinsan ko hindi naman uminom. So ako yung uminom nung sa kanya. Pagtapos namin magtsaa, dumiretso na nga kami dito sa kainan. Nag-order na kami ng mga noodles, hotdog, tsaka boiled egg. Ito pala yung menu nila dito. Lagay ko na lang dyan. Nung dumating nga yung order namin, kumain na rin kami agad kasi gutom na rin talaga kami dyan. Sobrang sarap ng kimchi nila dyan, guys, as in. Tapos yung boiled egg nila, kulay brown yan pag binalatan nyo. Traditional yata yung way nila ng pagluto dyan. So, kinain ko dyan yung buldak na carbonara. Sobrang anghang nun, kaya konti lang yung nilagay ko na sauce. Pero grabe, ang anghang pa din. Ay, sino ka dyan? Papunta na kami ng sleeping area niyan. Antok na din pagkatapos kumain. <laughs> Kaya di na rin ako nakapag-video niyan. Sarap din ng tulog ko niyan. Pagkaakyat ko, pagkahiga ko pa lang, talagang bagsak na daw ako agad. Tapos nagising kami ng 4:30 AM. Bumangon na kami kasi may pasok pa yung pinsan ko sa school. 12 hours pala kayo ditong mag stay pero kami di na namin tinapos. Mulat na kami dyan kasi may lasing na Korean. Gising diwa namin ni tita. <laughs> Marami kaming hindi napuntahan dito. Hindi kami nakapag hot spring, hindi kami nakapag sauna talaga. Pero kaya lang, pwede pa naman kasing bumalik sa susunod. Dito katatapos lang namin magpalit ng damit, palabas na kami niyan. Bawal kasi mag-video sa locker. So ayan, mga pasado alas 5 na ata. Nag-book na rin ako dito ng Grab para makauwi agad yung pinsan ko kasi may klase sila ng alas 7. Hindi pa nga dapat sasama yan kasi baka malate siya kasi masungit daw yung prof nila. <laughs> Pero pinilit ko talaga yan siya. Kasi minsan lang talaga kami makakapagganto. Eh minsan hindi pa ako nakakaluwas agad kasi galing pa nga ako ng Cavite. Kaya ayun. Hindi ko yata nabanggit kanina, 1.7 each pala kami dito. Pero may mga package kayong pwedeng pagpili. At ayan, nakasakay na nga sila dito. Around 5:30 to guys ng umaga. Pauwi na ang mga Merlat. Nag-note na nga rin ako sa driver na sa Skyway sila dumaan para hindi na mag-alala yung pinsan ko na malate. So ayun, wala pang 1 hour, nandun na sila sa bahay. Pagkaalis nila, nag-book na rin pala yung ate ko ng Grab pauwi dito sa door. Haba na pala ng kwento ko, abot na ata tayong 10 minutes dito. <laughs> So pag uwi namin guys, sa tulog na rin kami, bumawi na rin kami ng pahinga. Kasi kinabukasan marami pa kaming gagawin. Ayan, kung hanggang ngayon nanonood ka pa rin sa vlog ko na to, siguro crush mo ako. Ay, <laughs> ginagawa mo. Ikaw ha, ano ba? Thank you so much guys sa pag-support. See you sa susunod na vlog, mga species. Bye!